Maraming lumabas na mga photo na kasama mo si Duan Ren Wu. This character has been identified as the big boss of the Pogo in Porac. Interesado ko malaman kung ang mga kakuntsaba mo sa Pogo ay mga kakuntsaba mo rin palabas. Tinulungan ka ba ni Duan Ren Wu na makaeskapo?
Madam Chair, hindi po.
Well, kung hindi ka niya tinulungan, panahon na para iset yung s- record straight. Sino? Sino-sino ang tumulong sa iyo para makalabas sa Pilipinas? Paano ka lumabas at umalis dito?
Madam Chair, isa rin po yung concern ko po dun sa safety ko po.
That is not my question, Miss Alice.
Pagka diniscuss ko po, opo.
Hindi ko na po tinatanong ang bitin na tanong ah, namin ni Sendo Roy sa inyo.
Kaya,
Tinatanong ko, paano ka umalis sa Pilipinas? Miss Alice.
ah, umalis po kami, Madam Chair, um, by boat po.
By boat. Okay, paanong by boat? Ang balita ko, may sinabihan ka na umalis ka sa pamamagitan ng hindi boat lang, isang yate. Tama po ba yon?
Ah, yes po, meron po.
Ah, so yate ang sinakyan nyo.
Ah, meron po kami sinakyan po na yate po.
Okay, at least malinaw. Hindi na lang small boat, big boat, very big boat. Yate.
Uh, Madam Chair, kanino po yung yate na yun?
Okay. Yes, uh, S P Pro Temp.
Who owns, who owns the yacht?
Kanino?
Ah, Madam Sen, ah, Sen, hindi ko po alam sino may-ari po nung yate po.
Sino, sino kumontak para gamitin yung yacht?
Miss Alice? Parang, ac- actually, uh, S P Pro Temp, para ito yung tanong dun sa McLaren. Nung una, hindi mo maalala sino nagpahiram. Imposibleng magpapahiram ng napakamahal na kotse, lalo na napakamahal na boat, yate, na hindi mo alam at ipantatakas sa bansa. Ang tanong ni S P Pro Temp, sinong may-ari ng yate? At yon, at, at saan, saan, galing saan nyo sinakyan yung yate? Ano yung naging ruta nyo?
Ah, Sen, yung yate po, kung sino po yung may-ari ng yate po, hindi ko po talaga alam.
That is impossible. Okay, talagang dapat na na-cite namin kayo in contempt.
Madam Chair.
Unbelievable yung mga sagot.
Madam Chair. Madam Chair.
Sa, sa,
Uh, y- Sen Doroy, related question.
Eh, with the permission of uh, Senate Pro Tem, kung hindi mo alam kung kaninong yate yung ginamit niyo, at least alam mo siguro sino nag-facilitate para makasakay kayo sa yate na yon. Sino?
Ah, Sen, ah, okay lang po ba na hindi ko po siya i-discuss sa inyo po in public?
no, you tell us the truth right now.
No, it is not okay, Miss Alice.
Natatakot po ako, hindi ko po masabi po sa
Hindi, hindi ka dapat
No, no, no.
public.
matakot.
Sino ang nag-facilitate? Yung tanong ni Sen Doroy, sino nag-facilitate na magamit nyo yung yate?
Madam, Madam Chair, gustong-gusto ko pong sabihin pero na- hindi ko po masabi po sa public po.
O, isulat mo sa papel. Isulat mo sa papel.
Isulat mo sa papel at ipapasa ng COMSEC sa aming mga senador dito.
Isulat mo sa papel. Sige na.
Isulat mo sa papel sino ang may-ari ng yate at sino nag-facilitate masakyan nyo yung yate.
Yung may-ari po tsaka yung nag-facilitate po, hindi po ako sure kung iisang tao po sila.
It doesn't matter. Isulat mo yung dalawa o iisang pangalan na iyon sa papel para mabasa naming lahat dito.
Sige na. Attorney David, you better uh, tell your client to tell the truth and allow her to to uh, to write in paper the the owner of the yacht.
Miss Alice, isulat nyo na.
Sa saan ka sumakay? Saan ka sumakay?
Andyan na yung papel.
Saan ka sumakay, Alice? Sa yate?
Pag sinabi, pag sinulat ko ba, sabihin ba nila?
Anong port?
Miss Alice, saan ka sumakay at anong naging rota mo?
Ah, s- Sen, kung isusulat ko po, okay lang po ba na hindi nyo po i-discuss po sa public? Isusulat.
Miss Alice, please do not tell the senators what to do with the information na halos kailangang bunutin namin sa inyo na parang ngipin.
Opo, pero Sen, natatakot po kasi ako.
Write it on the paper. Write it on the paper at i-appreciate namin ha- pag nabasa na namin. Unbelievable. Yung ibang witnesses kailangan sumagot verbally. Pinagbibigyan namin yung isulat sa papel. Please do that now. May ibang witness na ginawa na yon sa nakaraang hearing. Please write down on paper.
Sulat mo na rin kung anong port kung saan ka sumakay. Sige na, para isahan na lang.
Natatakot ako.
At saka makadagdag, Madam Chair.
Sen, pasensya na po talaga, pero natatakot po talaga ako.
Ma- Ma- Madam Chair.
Miss Alice, nauubos na yung pasensya namin dito.
Opo, sa, opo, sa, sana po maintindihan niyo rin po ako na natatakot po ako talaga.
Isulat nyo.
Alam mo,
Iniintindi ka namin at inaalam namin kung ano yung kinatatakutan mong sinasabi mong death threat, ayaw mo pang sabihin. Ngayon, mas simple, isulat sinong may-ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay.
Sen, gustong, gustong, gustong gusto ko po talaga i-discuss, pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
eh di sa, gustong-gusto mo pala, di sabihin mo sa amin. Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
At saka Miss Alice, nasa custody kayo ng P N P. Paano kayo papatayin doon? Imposible. You are within the most protective institution sa ating bansa. You are sa national headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame.
Yes, yes,
Isulat mo na yung may-ari at facilitator sa yate.
yes po, Madam Chair. Alam ko po, safe na safe na safe po ako ngayon. Kaso lang, nagwo-worry po ako pagkatapos po ng session, pagkatapos po ng hearing, ano pong mangyayari po sa akin. Doon po ako nagwo-worry.
Let's take it one day at a time. One step at a time. First step, isulat mo sa papel. Sinong may-ari at facilitator sa yate.
Madam Chair, sana naman itong mga abogado ni Alice ay makiisa rin naman sana sa atin na although may duty kayo sa client ninyo, pero ang inimbestigahan natin dito is sindikato na uh, sabi nga ni Senator Tulfo, matagal na itong sindikato na ito at wala tayong mapupuntahan nito, walang solusyon itong uh, investigasyon na ito kung hindi natin matumbok ang sindikato. So ngayon, kung wala tayong makuha dito ng impormasyon, wala na. Baka hindi alam nito mga abogado ni ni Alice Guo na later on, baka sila rin mabibiktima nitong sindikato na ito kung, kung hindi tayo magtutulungan nito. We need a whole of nation approach pagdating sa pagkumbat nitong mga uh, baka ito transnational crimes na itong uh, transnational criminal syndicates na itong uh, involved dito. Kailangan magtutulungan tayo dito dahil uh, bansa natin ang nakataya dito. Hindi lang si Alice Guo. Alice Guo, kayang-kaya kang protektahan ng P N P. Hindi ka mamamatay dyan. Kaya mag-cooperate ka naman sana para sa Pilipinas. Gumanda naman sana ang Pilipinas. Mag nayari yung mga sindikato na yan. Tumulong ka. Thank you, Madam Chair.
Salamat, Senator Roy. Uh, N B I Director Santiago, pwede nyo bang i-assure yung safety ni Miss Alice habang siya ay nasa custody ng gobyerno at sumasagot sa aming komite?
Pagka sa nasa amin pong custody ay masasagot ko po yan.
Salamat. So, nasa custody ka na ng P N P na nagpoprotekta sa inyo. Kung naging sa custody kayo ng N B I, mapoprotektahan din nila kayo. So, answer our questions. Yung yate, ano bang markings ng yate na sinakyan nyo, Miss Alice?
Ah, alam ko lang po kulay puti, kung di po ako nagkakamali. Pero wala na pong, wala po akong makitang number, tapos parang may, may mga wings po, ganun lang po.
Wala.
Ah, okay.
Na color.
So, yeah.
Madam Chair.
Ah, hindi ko pa nga naitatanong yung number na banggit mo. Anong numbers nakita mo dun sa yateng puti na may wings?
Ah, actually, naka-cover po kami, kaya wala po akong nakitang number po. Pero alam ko po yate.
Eh, walang, wala kang nakitang number, may letters ba sa yate?
Ah, meron parang sticker po na wings po, na design lang po.
Sticker na wings. Ano yung naka-cover kayo? Ano yun, Miss Alice?
May cup po, tapos kahit gabi po, ah, meron po kaming sunglass po.
So, nung gabing, ano, gabi, tapos naka-sunglasses kayo? Bakit ganon? No, so, nung gabing yon, saang port kayo umalis? Sakay ang yate?
Yung port, sabihin ko na.
Kasi wala naman tao.
That was the previous question.
Opo.
Yes, S P Pro Tem. Saang port kayo umalis?
Yung port, yung port po, ah, hindi ko po alam yung exact, pero Manila po. Hindi ko alam kung south or north o saan po. Basta alam ko po Manila po.
What do you mean Manila?
Manila. So, sa isang port sa Manila.
Metro Manila?
Opo.
Metro Manila or
Metro Manila po.
Metro Manila?
So, sa isang yacht dock sa Manila.
Ah, yate po yung unang sinakyan po namin.
Just to put on record, Madam Chair, just to put on record, just to put on record that this is absolutely uh, uh, in contrast with the statements made by Miz Sheila Guo that they traveled from uh, Bamban for five hours, Madam Chair, uh, south of uh, uh, Luzon.
Una, ano yung sunod? Sen Joel.
And uh, now, uh, itong si Guo Huaping is saying that uh, uh, they took that uh, white boat here in uh, Manila, Madam Chair, just to put on record.
Yes, thank you, Sen Joel. Miss Alice, nasulat mo na ba yung ah, pangalan nung may-ari at facilitator sa yate?
Hindi pa po.
Pakisulat po. Kanina pa po namin, kanina nyo pa sinabing gagawin nyo. Isulat sa papel yung may-ari at facilitator sa yate.
Gusto mo bang lumapit pa kami para ibulong mo sa amin, Alice?
Yes, uh, Sen... Yes, Sen J V.
Yes, uh, Madam Chair. Uh, is it okay if Alice could narrate to us yung kanya pong istorya, yung kanya pong escape, escape story, so that i- we can um, we can compare it doon kay Sheila, no, kung talagang totoo. Ngayon pa lang magkaiba na eh. Isa small boat to big boat, ito yate. So probably kung pwede lang, uh, Alice, hindi naman ito makakaapekto sa iyong mga kasong pinail sa iyo, pero gusto lang namin malaman kung paano ka tumakas kasi matutulungan mo din ang komite para at ang lahat para malaman natin kung sino yung mga tumutulong nang sa ganun eh yung mga yung mga kriminal na tumatakas eh hindi ito maulit. Yun lang pagtakas mo gusto natin malaman. Pwede mo i-narrate sa dahil, Madam Chair?
Salamat, Sen J V. Yes, unang-una, pakisulat na sa papel yung may-ari ng yate at yung facilitator sa yacht ride nyo. Pangalawa, ikwento mo yung naging biyahe nyo at ruta mula sa Manila sa, sakay sa yate.